Ito guys, magluluto naman tayo ng ginisang pechay. Ito lang yan guys, bawang, sibuyas, kamatis. Ang kamatis guys, ngayon 150 ang kilo. Yung binili kong 5 peraso, 74 pesos. <laughs> Tapos ito guys, yung alamang na sariwa. Nilagyan ko to guys ng dalawang itlog, bawang, sibuyas, at saka ano guys, cornstarch na konti at saka harina. Ayan, pinaghalo ko to guys. Ayan. Ito yung ating okoy or tortang sariwang alamang. Yan ang partner natin dito sa ginisang pechay. Ito guys, pagsama-samahin na natin to guys. Ayan. Tapos, halo-halo na lang. Ayan guys. Tapos, lutuin muna natin ito maigi yung ating kamatis. Tapos ito guys, pinaiinit ko na yung ating kawali dito. Dito tayo naman magpiprito ng ating sariwang alamang. Yung alamang na tutorta or okoy. Ito na guys, linagay ko na yung ating sariwang alamang. Ninipisan ko lang yan guys. Ayan. Ito, hindi pa durog na durog yung ating kamatis guys. Durugin natin ng maigi kasi yung pechay natin saglit lang yan maluto. Ayan. Ito guys, durog na durog, durog na durog na yung ating kamatis at sibuyas. Lalagay ko na yung ating pechay. Ito na guys, linagyan ko na siya ng patis at saka siling haba guys. Ayan o, pinutol ko. Tapos konting-konting tubig lang nilagay ko guys kasi nagtutubig kasi ito eh. Tapos ito guys, binaliktad ko na siya. Ito na guys, oh. Bilis lang kasi maluto yung ating pechay. Tapos ito yung ating pangalawang salang ng ating torta or okoy na alamang na sariwa. Ngayon guys, tikman ko yung ating sabaw kung okay na yung lasa ng ating pechay. Okay na to guys. Bali matabang-tabang ng konti. Maaraanghang siya guys. Gawa yung itong siling haba inano ko. Tawag doon. Hinati ko. Tapos may paminta pa. Ayan. Ayan guys, luto na yung ating pechay. Ito na guys yung unang batch. Oh, kinakain ko na siya guys. Ang sarap. Sarap guys. Pinapapa ko na. <laughs> Aming gulay at naghahain na si Jilik mga guys. Lagay mo na itong kutsara ni.
So, ano dyan mo ila? Kaya na si Ate Tita Bing mo. Buksan ang ilaw dito, Ping. Malapit na, oh. Masarap mo siya, Jelly. Ta crispy baga. Ano yung tanay? Picturean ta pa ngani, ah. O, tara na. Ano mo kung masiram? Masiram. <laughs> Masiram, kinakain na kani sa saro sa bako ni Tiyo, may fridge.
Bako sa maskam.
Siramon, ano? Crispy pati, ano? Duwang bunay nilaag ko dyan. Tapos, dit na cornstarch, flour, ayan. Siramon papakara. <laughs> Angelica, oh. Madali yun, masana ini. Yaon dyan sa irarom ni. Sige, hilahin mo, an. Hilahin mo. Hilahin mo. Ayan, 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 oh. O, yan na saro, medyo matamis. Yan yung isa, hindi. Ito, ito.
Ano sa
Ano yun eh? Yan.
Matamis yun eh.
Ayan, hindi. Yung isa, medyo kunin mo kung gusto mo rin. Ako masan, Ako masan naggibo kaan.
Gusto ko mamis.
Bako man grabeng hamis ka, ano. Sige na, kuha na. Pasa. Hindi suka ate mong tinao ko kung ano na, kung naubos na. Eh, iyan, oh, une, duwa, oh. Ilag mo duman sa, isik mo muna, guguon mo muna bago mo lagan, iyan na duwa. Sawsaw mo kasi Ate Bing mo. Kainan na po. Ayan yung aking tortang sariwang dilis or okoy. Kain po. Jilik taw, apo na si ano mo, si Ate Bing mo ni.
Yeah.
Kain na na tayo.
Ako ba? Sumasunod ang kaskason. Kaabot ko yung dos.
Ang aray.
Masunod dyan sa kuya.
Masain?
Masunod, hindi.
Kainan na.